Hello po, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Nandito po ako ngayon sa aking mini farm. Kahit na makulimlim, hinihintay ko sana umulan para hindi na ako magdidilig mamaya. And bakit nandito ako ngayon? It's springtime pa po, kaya hindi pa masyadong ano, kaya naka long sleeve pa medyo. Depende, malapit na mag-summer. Malapit na mag-summer pero hinihintay po namin sana umulan. Ito po yan, yung aking mga tanim. Ready to harvest na po yan. Hinihintay ko na lang pong mangulunto yung dahon. Kaya ngayon, pagka ano, dito tayo. Medyo upo muna ako at galing ako sa work. Pagod po ako ngayon. Sa mga susunod ko pong video, seryoso na to. Sa mga susunod ko pong video, ang magiging topic ko po muna ay tungkol sa farm. At hindi lang basta sa farm kasi marami na rin namang mga video sa YouTube na tungkol sa gardening, tungkol sa farm. Pero ang magiging topic ko po dito ay yung mga farm ng mga kababayan natin dito sa Japan na nagtatanim. Yes. Ang magiging topic ko po ay mga Pinoy na farmer dito sa Japan. Pakikita ko sa inyo kung paano nila ginugugol yung oras nila pagka may free time sila, at saka katulad ko, may free time ako kung saan namin ginugugol yung oras namin at kung paano bang pagtitiis na ginagawa namin dito para gumanda yung aming farm. Kaya mga guys, abangan po niyo yung mga susunod ko pang video. Seryoso na to. Mag-aaral akong maigi para makapag-report ako sa inyo ng maganda at maipakita ko sa inyo yung mga buhay ng mga OFW dito na usually yung mga dito sa area ko, dito sa Suzuka Mie-ken. Papakita ko sa inyo paunti-unti sa video yung mga event namin dito. And sana po marami makipag-cooperate sa akin. Yan lang po. Hindi ko na po ito hahabaan kasi hindi ako masyadong sanay mag ano sa ano, tsaka wala akong script. Ang hirap niyong on the spot magsasalita ka, walang script, walang content, basta ganito lang, magsasalita lang. Sanay lang ako magsalita dati no sa mga party-party, <laughs> ganyan sa simbahan. Dati pa yun nung dalaga pa ako, pero ngayon ang tagal ko nang hindi nagsasalita sa camera. Kaya ngayon, hindi pa naman ako ganun kagaling na vlogger, kaya medyo pagpasensyahan nyo na kung halimbawa medyo maraming palpak yung aking video, hindi maganda, hindi clear. Pero pasasaan ba't magiging maganda rin yan. Kumbaga good vibes lang po tayo ngayon, good vibes lang po. Oh, at saka hello po sa mga kababayan natin dito na nagfa-farm. Kung meron po kayong magandang idea na gusto nyong i-share, comment below lang po and subscribe my channel. Sige po, thank you po and God bless.